Oh, ang sarap ng tulog. Lutang na lutang ang uso. <laughs> Kaya, kaya nakita ko na naman si Cute daw. Tulog pa rin. <laughs> May kukunin lang ako.
Ano kukunin mo?
<laughs> Hintayin mo ako dyan, kuya, para malaman mo kung ano.
Ano kinuha mo?
Ito. Ayan.
Paano to?
So, ayun mga idol, good morning. Oras na para pumunta dito, baka kasi may tulog pa. <laughs> Pero tingin ko wala na. Ang init na eh. Ito, Klitz. Wala. Nya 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 nyaw nyaw. Ito, Klitz. Wala. Baka nasa palengke ah. Punta muna dito. <laughs> Baka mamaya tulog pa to eh. <laughs> Yari na naman. <laughs> Ah, ang ginhawa pa rin dito kahit mainit. Ang linis ng ilog. Ah. <laughs> Tulog pa nga ang prinsipe. <laughs> Ay, oh, ang sarap ng tulog. Lutang na lutang ang uso. <laughs> Ang sarap ng tulog ba? Ano kaya ito? Nakalak ba? Mamaya nakalak. Ano, hindi. <laughs> Yari ka na naman. Nagpaabot ka na naman. <laughs> Ay, cute. Hintayin mo ako dyan ha. May kukunin lang ako. <laughs> Nasayang sige ito, Klitz, wala. Wala, andito ah. Pagkakataon niya naman. <laughs> Ano kaya?
Kadating-dating mo lang.
Oo, saan ka ba galing? Kala ko nasa palengke ka.
Bumili ng sito.
Ah. <laughs> Kaya, kaya nakita ko na naman si Cute daw. Tulog pa rin.
Hanggang ngayon, tulog pa rin.
<laughs> Opo, ang init-init na eh.
Diyan ba? Nakapunta na ako ng palengke, tulog pa rin.
Ah, pumunta ka rin bang palengke?
Opo.
Ay, pag sakto dating mo, may kukunin lang ako.
Ano kukunin mo?
<laughs> Hintayin mo ako dyan, kuya, para malaman mo kung ano.
Mukhang may balak ka na naman ha.
Aba, syempre.
Kala ko nga kanina eh, nung nagmamadali ka, kala ko nadali mo na nga eh.
Eh, hindi pa, hindi pa.
Hindi pa. Ano nga kukunin mo?
Hintayin mo ako dyan para wala. Teka kuya. <laughs> Batot na naman to.
Much, much later.
May iiyak na naman ngayong umaga. <laughs> Masarap na naman ang gising. Wala, nasa na yun? Nyaw, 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 nyaw. Ba, nawala naman. Ay, ay, ay. <laughs> Pupunta ako na. Sige, baka magising pa to. <laughs> Wala, wala ka eh. Hindi ka tuloy makakasama. Ah, eto pala.
Ano, idol Mac?
Kala ko wala ka na naman eh.
Tulog na tulog.
Oo nga.
Ano kinuha mo?
Ha?
Ano kinuha mo?
Eto. Ayan.
Paano to? Isa sa bunga nga ito ah.
Ano yan? Opo, pampabango na hininga yan. <laughs>
Eh, di ba alam mo na taon na taon siya dito?
O kaya nga kinuha ko. <laughs> Eh di ba kaya nung nakaraan, pinakain natin ng toothpaste.
Oh, ayaw pa rin, di ba?
Tapos pinagmouthwash natin.
O, di ba, ganito na yun.
<laughs> Eh ngayon naman, <laughs> spray. Spray. <laughs>
Ewan ko lang, idol Mac, baka lalong magalit yun.
Aba, ayaw pa niya. Tinutulungan na nga natin bumango yung bibig eh.
Ayaw. Baka hindi di naman sa pag-ano. Nung binugan ako, sinuntukan ako.
<laughs> Eh, anong sago?
Parang,
<laughs> Bakit?
ito ako.
Ito to. <laughs> Eh, magkakataon mo na ngayon. Ikaw na gumawa, kuya. Opo. <laughs> Bad trip na naman yan. At sarap pa ng higa eh.
Walang hangin dito, idol Mac.
Kaya nga, kaya tanghali na eh. Tulog pa din eh. <laughs> Ang sarap na naman ng morning yan. Dahan-dahan, dahan-dahan. Wow, magising yari tayo dyan. <laughs> Yan. <laughs> Ang sarap na naman ng gising yan. Todo mo, kuya. Damihan mo. Damihan. <laughs> Anong amoy? Ano amoy? Todo mo. Todo mo. Ano?
Ah, ano kayo ba?
Ano?
Bago yun. Buti nga, binababango ko nga mukha nga mo eh.
Oo, nagagalit pa.
Galit ako niyan.
Nagagalit ka pa, boy.
Ayaw. Sino magpapaabot ng tulog ba?
Padre na. Ano? Makakabol ba? Hindi.